Ang ating WordOfTheNorte ay MATIGAS. Ayan. <laughs> Sa Bolinao ay matab-ey. Sa Ibaloy ay natangken. Sa Iloco, natangken din. Jay, sa Kankanaey naman, natangken. Tama ba? <laughs> Sa Kapampangan, masias. Masias. Sa Pangasinan, anawet. Ay! Ayan, MATIGAS. Sa Pangasinan, anawet sa ulo. <laughs> Ay, yung mga ka-MB ha, ang ating WordOfTheNorte ngayon ay MATIGAS. So kapag ka sa Bolinao ay matab-ey, sa Ibaloy, Iloco, natangken. Sa Kankanaey ay parang humiwalay yung ken. So natangken. So sa Kapampangan, masias, at sa Pangasinan naman ay anawet. Oo, mga ka-MB, alalahanin yan kapag ka bumisita ka dito sa Baguio City or anywhere dito sa probinsya or sa rehiyon na dito sa norte. Oo, para hindi ka maibenta at kung gusto mong humingi ng tawad, eh, mabilis na sa'yo, di ba? <laughs> Mabilis sa'yong makipag-haggle-haggle with the locals, di ba? Sabi nga nila, kapag ikaw ay namamasyal, eh, be with the locals dahil dun ka naman talaga nila dadalhin sa mga secret spots nila.